Hosea, 13 Kabanata. Noong una, kapag nagsalita ang lahi ni Efraim, nanginginig sa takot ang ibang mga lahi ng Israel dahil tinitingala nila ang lahi ni Efraim. Pero nagkasala ang mga mamamayan nito dahil sumamba sila sa Diyos-Diyosang si Baal. Kaya nga namatay sila. Hanggang ngayon kayo na tinatawag na Efraim ay patuloy pa rin sa paggawa ng kasalanan. Gumagawa kayo ng mga Diyos-Diyosan mula sa inyong mga pilak upang sambahin. Pero ang lahat ng ito ay gawa lamang ng tao at ayon lang sa kanyang naisip. Sinasabi pa ninyo na maghahandog kayo ng tao sa mga Diyos-Diyosang baka at hahalik sa mga ito. Kaya mawawala kayo gaya ng ulap sa umaga o hamog, o gaya ng ipa sa giikan na tinatangay ng hangin, o ng usok na lumalabas sa chimenea. Ako ang Panginoon na inyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto. Wala kayong kikilalaning Diyos at tagapagligtas maliban sa akin. Kinalinga ko kayo roon sa disyerto, sa tuyong lupain. Pero pagkatapos ko kayong pagpalain at paunlarin, naging mapagmataas kayo at kinalimutan na ninyo ako. Kaya sasalakayin ko kayo at lalapain tulad ng ginagawa ng mabangis na hayop sa kanyang biktima. Lalapain ko kayo gaya ng ginagawa ng leon at ng osong inagawan ng anak. Babantayan ko kayo sa daan at sasalakayin tulad ng hayop na leopardo. Pupuksain ko kayong mga taga-Israel, dahil ako na nagligtas sa inyo ay kinalaban ninyo. Nasaan na ngayon ang mga hari at mga pinuno na sa tingin ninyo'y magliligtas sa inyo? Hiningi ninyo sila sa akin sa pag-aakalang maliligtas nila kayo. At sa galit ko sa inyo'y ibinigay ko nga ang mga ito. At dahil din sa galit ko, sila'y kinuha ko. Hindi ko makakalimutan ang mga kasalanan ninyo, para itong kasulatang binalot at itinago. Binigyan ko kayo ng pagkakataong magbagong buhay, pero tinanggihan ninyo ito. Dahil mga mangmang kayo, para kayong sanggol na ayaw lumabas sa sinapupunan ng kanyang ina sa panahon na dapat na siyang lumabas. Hindi ko kayo ililigtas sa kamatayan. Sa halip sasabihin ko sa kamatayan, O kamatayan, nasaan ang iyong mga salot? Nasaan ang iyong kapahamakan na papatay sa kanila? Hinding-hindi ko kayo kaaawaan. Kahit na mas maunlad kayo kaysa sa inyong kapwa, lilipulin ko kayo. Paiihipin ko ang mainit na hanging silangan na nagmumula sa disyerto, at matutuyo ang inyong mga bukal at mga balon, at sasamsamin ang inyong mahahalagang pag-aari. Dapat parusahan ang mga taga-Samaria dahil sa kanilang pagrerebelde sa akin na kanilang Diyos. Mamamatay sila sa digmaan.
Dudurugin ang kanilang mga sanggol at lalaslasin ang tiyan ng mga buntis.